So ito po, ah, good news uli sa laban ng ah, P B B M administration dito po sa N P A. O kasi po ah, effective yung pong ginagawang amnesty program ni Pangulong Marcos ngayon para po mahikayat yung pong mga natitirang miyembro nitong N P A na sumuko po at makiisa na lang sa programa ng gobyerno. Okay? So ito, amnesty programs gain momentum in Negros, Iloilo. So the government's amnesty program is seeing growing success in the Visayas region with a significant increase in applications from former N P A rebels. The local amnesty board in Bacolod, Negros Island has recorded the highest number of applications in the country, with two hundred nineteen former rebels seeking reintegration. Okay? So, yan po, tinutulungan po yan lahat. And um, meanwhile, an orientation for former rebels in Iloilo City, uh, providing information about the amnesty program and assisting them with the application process. Okay, so, yun po. So, marami pong nagsasubmit. Tuloy-tuloy po yung pag, uh, pag-rehab, uh, pagbabago at pag-rehabilitate dun po sa mga dating naging miyembro para po uh, sila ay ma-reintegrate sa, sa society at uh, talikuran na po nila yung lumang, uh, yung lumang gawain po nila at makiisa po sa gusto ng pamahalaan na magkaroon po ng lasting peace dyan po sa ating mga probinsya pagdating po sa laban sa N P A. So yun po yung uh, very promising news dyan po sa Iloilo, Negros area. Oh, and at the same time, ito po, um, bukod dyan, oh, Northern Samar. So yun din po actually dito sa Samar area, Samar na region, dyan po. Eh, dyan po ang medyo marami-rami pa. Dyan pa medyo concentrated pa yung pong mga mga weekend guerrilla fronts nito pong N P A. So dyan po talaga kailangan tutukan ng gobyerno. So Northern Samar pushes for peace and progress. So uh, the provincial government of Northern Samar held a culmination event noong September twenty-seven with the theme Bagong Pilipinas, Transforming Minds, Transforming Lives. The events highlighted efforts to combat insurgency and promote peace through the Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict. So talagang todo suporta po yung pong mga lokal na gobyerno dito po sa uh, push ng pamahalaan para po uh, ma- totally mawala na po at ma-wipe out na ito pong uh, problema ng N P A sa bansa. Ako po naniniwala na ito ay isang kailangan ma-highlight na uh, nagiging achievement ng P B B M admin kasi po Uh, we are getting very near doon po sa, sa ating pangarap na magkaroon po ng lasting peace sa between uh, the government and dito po sa mga N P A rebels. Diba? Sa ang hiling lang po natin sa mga natitirang membro pa eh, uh, kumbaga ano na, ikunin na yung opportunity para po dito sa amnesty program uh, at uh, talikuran na yung kanilang dating buhay. Um, pwede naman pong makilahok sa mapayapang paraan sa political process. Kung gusto nilang tumakbo, kung gusto nilang kung ano man ang kanilang takbuhin na pwesto sa gobyerno para po magkaroon ng mga changes na gusto nila, eh, uh, pwede po yun. Pero hindi na po kailangan gumamit ng dahas, hindi na po kailangan na um, magrebelde pa, Pilipino laban sa Pilipino yung nag-aaway. So, uh, we are still on track doon po sa target po natin na um, zero uh, weekend guerrilla fronts, uh, guerrilla fronts, ito pong N P A, uh, hopefully by the end of the year or by early next year. So, good job P B B M administration. Tuloy nyo lang po, nakasuporta po ang bayan sa inyo. At uh, more power po sa ating kas- kasundaluhan, sa N T F L C A C, uh, kay Usec Nestor Torres at sa lahat po ng mamubuo po dyan ng N T F L C A C. Um, uh, the whole nation is behind you. And uh, ito po ang isa talaga sa magiging landmark na achievement ng P B B M administration. So we could focus more sa external threats sa bansa and uh, we could uh, rest easy at hindi na po, kasi yan po ang humihila sa progress sa mga kanayunan, sa mga probinsya. Di ba, pag hinihingan po ng tax yung pong mga kumpanya, ng yung mga tumatakbong kandidato. So yan po ang nagpapahirap po sa mga sa mga probinsya po natin eh. Kaya maganda po yung ginagawang programa ngayon na suporta sa barangay, and that is really helping para po ma-weed out na at ma- totally mawala na ito pong threat ng N P A pagdating po sa mga probinsya po natin. So thank you very much guys. See you po sa next vlog. Stay safe parate. Bye-bye.